Pasok, pasok. Ano yung tsaka ulam?
<laughs> Nandun nga, sa kawali, ang ulam.
Dito ho sa probinsya, hindi mo na iisipin ang pang-ulam. Gusto ko yan. Magturo ka lang, may pang-ulam ka na. Pasok. Huli! <laughs> May pang-ulam na. Tara. Nagkatay ho yung uncle ko ng native na baboy. Inihatid ho dito yung isang paa. Kaya sabi ko si Kuya Romel naman na bahala maglinis ng manok. Ito naman yung sa akin para maihabol natin sabay sa pananghalian. Para mas mahangin ho ng kaunti, dito na ako magluluto sa labas. Pag sa tinola po, mas gusto ko yung gantong manibalang, yung papaya. Matamis-tamis ho ng kaunti yung kanyang sabaw. Sa atong tanglad. Siling panigang. Saka ito po, talbos. Okay. Ito na po yung unang batch ng tinola. May susunod pa dyan. Meron tayo sardinas, tsaka kamatis. Ito po yung nilagang native na baboy. At pag naipon pa unti-unti, dumadami din. Ito po ay isang mumunting pasalamat din sa mga kasamahan natin dito, trabahador sa Agustin Farm. Andito nga po sila ngayon. Sama-sama na tayo magtatanghalian. At eto mga estudyante, sinundo po namin sa school para atin po sila makasalo ngayong tanghalian. Maraming salamat, Ama. Pinupuri ka po namin. Napakabait nyo sa biyaya na nasa aming harapan. Nilalapit po ito na basbasan. In Jesus' name. Amen. Okay. Kain. <laughs> Aba. Smile, smile. Pag nadaanan ng camera, smile.
Sa wakas, artista na ako.
<laughs> Kain na, para may lakas ang katawan bago ulit sumabak sa laban mamaya. Hanap na lang ng pwestuhan. Ito po kasama natin yung mga secretary run by the head po dito, yung aking panganay, na siya po yung in charge sa school na to ng TESDA. Ito po, yung aking tatay. Kain ng marami, madami tayo sinaing dyan. Yung sabaw, pwede pa nang kunin nyo nandun sa loob.
Ba, tatago kayo dyan, kumuha pa kayo dito dahil pang kanin sa ulam.
Nandun nga, kawali, ang ulam doon. Alalahan.
Tayo, ayaw mo.
Huwag na. Maaga na lang na umalis dito.
Nahirapan nga, kalayo.
Hindi po, alas 4 po. Kaya yan, tatay. Hindi siya pwede umalis, may oath taking ako. Nakakuha na ako ng OAC 27.
Ano? Ha?
Different ko na lang.
Tumukakway.
Ang anghang pala nung sardinas mo, Why? Kinakain mo?
Sardinas, pati pati pisngi, hindi kanin.
Kaya pala Ano, may solar? Inom?
Ah, bye.